Good morning, good morning everyone. Ayan, magigising tayo ng mga natutulog para makapag-ready para sa school. So, ayan, tulog pa sila kasi isa-isa silang mag-C R. So, nauna yung panganay, tapos susunod naman itong pangalawa, pangatlo, pangapat. So, panglima yung cousin nila, pero yung cousin nila hindi naman nagliligo yan araw-araw. So, ayan, tulog pa, naghintay lang ako ng matapos yung sa toilet. So, ayan guys, magigising tayo. Ayan, oh, tulog. Tulog ang lahat.
Kain po. Ayan ang ating almusal. Tsaka coffee. Meron tayong bread. Ayan. Kain po tayo. Mm. Mm. Ang tagal na ako hindi pag-almusal, nagpag-video-video. Plansa tayo guys. Yan, pag galing, ay, na ano, mainit. Ay! Galing sa school, trabaho, para wala nang isipin pa.
So, ayun guys, magtaas ako kasi galing ako sa kusina, nag-almusal. Kay may gagawin ako, magpa-plansa pala ako. Ayan, ito tayo sa elevator.
Hi guys, ayan, magsundo na ako sa aking alaga, pero may required, may dalhin akong baby. Oh, may baby. <laughs> Akala mo talagang baby, oh. Ayan, magsundo ako. Um, may lampin pa yan. Abdo! Ay, Abdo. Ayan, oh, magsundo yung baby. Abdo! Kailangan ko ba bang gasod? Magtawag sa kanya? Ayot na.
Sobrang init. Ngayon pa pinaandar yung sasakyan, yung dito na ako. Bakit kaya? Dati-dati pinaandar ko yan na before pa ako magsakay kasi sobrang init oh, eh. Naka, ano, parang sa imperno. So, kahit mamaya, <laughs> ano, itong baby, oh, tingnan niyo. Tulog. Oh.